Alright, alright, mga idol. Maganda, maganda, magandang gabi na naman sa inyong lahat. Andito na naman tayo, ay biyahe-biyahe na naman tayo, mga idol. Tayo ay pauwi na naman ng bahay. Tapos na tayo sa ating trabaho, mga idol. Tingnan niyo naman, ang ganda ng view dito, mga idol. Daming puso. Ang daming nagmamahal siguro dito, mga idol, sa lugar na 'to. Ang daming puso eh. O di ba, mga idol, shout out pala, mga idol, sa mga followers ko dyan na masugid na sumusuporta sa aking mga video, mga idol. Thank you, thank you so much. Mabuhay po kayong lahat, mga idol. At sa mga nagbibigay sa akin ng star, thank you, thank you. At ito na nga, mga idol, pauwi na tayo ng bahay. Pauwi na tayo ng Xevera, Mabalacat City, mga idol. Ginabi na naman tayo, mga idol, dahil ako ay nagpunta muna sa aking kapitbahay. <laughs> Joke lang. <laughs> Nag-workout muna tayo, mga idol. Pagkakalabas ko kasi ng trabaho, diretso ako sa gym para kahit papano makapag-workout. Di ba, mga idol?